Ayan ating alimasag. Ayan, nagluto na tayo ng alimasag. At saka, syempre, ayan, mayroon tayong talong. Ayan, mag-ano tayo ng bagoong. Ayan, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, tayo po ay busy ngayon sapagkat tayo ay meron pakain sa mga construction workers po. Kanya-kanya trabaho.
Ayan, may naglalagay lang ako.
Ha?
Dalawa, ah, lima na. Kaya patapos sa'yo ha. Wala. Ha? Wala.
Sana ito?
Nasaan yung kamatis?
Papalaman ako.
Ha?
Papalaman.
O, palaman na. Ito.
Pabot ng paminta dyan.
Pwede nang gayatin to. Okay, sayang lang yun.
Pwede na to.
Okay lang, okay lang.
Pampalasa lang.
Ruging-rugi tayo sa ating wala muna. Bukas na lang uli. Bigyan mo nga yun. Ano, Junel, bigyan mo yun. Dalawang camel puti. Ikaw na bahala muna doon. At uh, busy dito mga tao. Busy yung mga people, ha? Suka pala, hindi bumili si Joel. Ay, hindi na to lalagyan ng ano, no? Tutet, di ba ilalagay lang naman to sa ano? Lalagyan lang to ng asin, di ba, Tutet?
Ano, okay.
Itong pipino.
Wasak lang naman yun. Haluan lang yung kamatis. Sibuyas, tapos na. Tama na.
Wala nang suka to, di ba?
Kasi ayaw na ng suka-suka.
Kaya nga, kasi budol fights naman yan, di ba?
Ang kanin yan. Ilang, sa, ilang salang yan? Tatlo pa yan. Tatlong salang. Mapabilis yung ano natin.
Asa yung sandok niya to?
Nandun, kukunin mo yun ng kulay puti. Huwag yan yung salin na ano kasi sa amin yan. Kanin dyan.
Lalagyan lang to ng asin, di ba?
Konting asin lang yan, bro. Tapos kamatis, sibuyas, tama na. May kamatis ka na?
Wala pa.
Kamatis, oh.
Yan, ganyan lang yan, di ba? Ayos pala eh. Ha? Ikaw dito.
Ano yung balik? Dapat ganito dapat.
Kaya tumingin ako kutsara ko, no? Parang pang gano'n. Mainit eh. Nagawa ko mainit eh.
Ang ipit. Ginagamit ko.
Yan, kasi. Masakit eh. Ay, kahit ito ako.
Alay,
Oo.
Ito, pwede na to. Eh, kumuha kayo ng ano.
ayun.
Diskarte lang yan. Stick. Yung pwede na yan, bro. Tapos gaganon lang, oh. Pwede na yan, dalawang ano.
Mainit eh.
Basan nyo, ganun yun, oh. Ganun yun, oh. Basan mo muna.
Ito, diskarte mo talaga. Susunod na salang ko.
Yung mga lods, oh.
Lagyan niya ng limang takal. Limang takal dyan.
Yung mukha, yung mukha.
Eh, tatlong salang pa. Mukhang ayaw magpaluto ng ano, liempo ah.
Ha?
Mukhang ayaw magpaluto ng liempo.
Bakit?
Bato!
Nandiyan ba? Nasaan?
Bato!
Nakababa dyan?
Hindi, nandun sa ano. Doon sa...
Kaya dito lalagay dito. Nalista mo yung mga kumuha?
Dito ka muna.
Kasi basta na dito.
Basura sa... Ha?
Ano mo, what? Ano ba?
Na ang ating ano, ah, boodle fight nila. Ayan guys. Naka-prepare na. So mamaya kakain na sila. Happy birthday, Ringo. Asan na yung ano mo? Ayun na pala. Meron pa sa loob ah.
Ah, sino nag-prepare niya? Bilisan ng kilo. Yung bowl. Pero yung mga tiles sa katay niya, okay na.
Diba? Ang sarap-sarap naman yan ay. Yan. Asan na yun?
Alimasag, oh. Yan na po, ang food trip.
Umabot yung ano? Umabot yung alat. Ano ka para ano? Para yung sarsa nito. Nandito na lahat yung kanin.
Tawagin, tawagin. Tawagin.
Kulangin bro, kulangin yata tayo sa kanin ah. Sampung kilo yan. Teka lang, mag-ano ako doon. Magsa may sasalang pa ba tayo? <laughs>
Wala nang, wala nang ulam yan mamaya.
Teka lang.
Oh, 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 oh.
Pray muna, pray, pray. Pray.
Oh, oh, oh. Hey! Oh! Hey!
Wait lang po, wait lang.
Papasalamat muna tayo. Magpapasalamat muna.
Magpe-pray muna tayo bago kumain. Magpapasalamat lang tayo.
Dito kami.
Hello, hello. Sige nga, sige nga. Wait lang. Magpre-pray muna.
Tama. Espiritu.
Lord, salamat po sa pagkain na nandito sa aming hapag ngayon ng aming pagsasaluhan bilang Boodle Fights. Gawain namin ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.